Meron akong malunggay. Didikdikin natin para makuha natin yung katas at iinumin ko yung katas. So, ang gagawin ko, maglalagay ako dito sa aking mahiwagang dukdukanan. Konti lang kasi. Konti lang iinumin ko. Kaya hindi ko makaya pag marami. Ngayon, didikdikin na natin. Hanggang madurog. Ganyan siya, oh. Ay, hindi makita. Yun. Dikdikin natin na dikdikin. So, ito na. Nadurog na siya. Konti lang ang dinikdik ko. Tingnan mo, yung amoy pa lang, parang ayaw mo nang uminom. Ayaw mo nang inumin yung katas. So, ngayon, tatanggalin na natin. Kasi pipigain na natin para makainom na tayo. Ay! Konti lang naman ito. Hindi ko dinamihan. Kasi wala akong kalamansi. Ay, meron akong kalamansi. Konti lang yung kalamansi ko. Sira pa yung kalamansi ko. Hmm. So, ang gagawin ko, gagawin ko. Wait lang, mahunaw muna ako. So, ito yung tatanggalin na natin yung malunggay. Kuha natin ng katas para makainom na tayo. So, ito yung ginagawa ko. Kon-, konti lang kasi ang nadikdik ko. So, konti lang din yung nakuha kong katas. Next time ko na dadamihan kasi wala akong ano eh, wala akong kalamansi. Maganda lang ito pag may kalamansi na lulunok ko. Hindi, para sa akin kasi hindi ko siya kayang, ah, inumin na puro. Talagang mailul-, maisusuka ko talaga siya. Pero pag may kalamansi naman, ma-, mas okay. Kalamansi or yung lemon na kulay dilaw. So, konti lang yung nakuha nating katas. Pero pwede to. For today's video. Yan. So, ngayon, lagay ko muna dyan. Hugas muna tayo ng kamay. Hugas muna ng kamay. <clears throat> Ito yung mahiwaga akong ano. Hey, ang cute. Binigay lang dito sa akin. Ganda. Thank you so much po sa nagbigay. So, ngayon, meron tayong katas na konti lang yung katas na nakuha natin. As in, konti lang dalawa. So, ang gagawin ko, tingnan mo kasi, kaya konti lang kasi ito lang yung kalamansi na meron ako. Kalamansi naman. So, ngayon, meron din akong mahiwagang, ay, hugasan ko muna. Meron akong mahiwagang salaan. Ito naman ay may mga bakas ng katotohanan. Ito naman kaya na ganito ang kulay dahil sa, ano, ah, luyang dilaw. So, kala, ganun, ganun ang kulay niya. Malinis naman to. So, ngayon, nilagay ko na dito sa lalagyan ko ng kalamansi.
Yan. Ilagay ko na yung kalamansi. Konti lang yung kalamansi eh. <clears throat> So ngayon, this is it. So, iinumin na nga natin. Konti lang talaga yung nakuha ko. Pero pwede na. Ang hirap talaga pag hindi ko talaga kailangan to. Hindi ko to iinumin kasi ang hirap niyang inumin. Parang gusto ko mag-prepare ng maligamgam na tubig. So, mag-prepare ng maligamgam. Init man. Masyado namang mainit. Nawala naman yung init. Kulang pa. Hindi ako uminom, tin- tinry ko lang yung init. Wala pa akong, wala pa akong nag... So ngayon, iinumin na natin. Ah! Konti lang kasi ang ininom ko kay konti lang naman ang kalamansi. Nilagyan ko na lang ng maligamgam tubig dahil para maitulak siya mabilis.